Mga ka-good vibes! Palagi mo pa rin pangarapin ang may marating. Anumang problema, pagsubok ang dumating. Okay lang yan, mga ka-good vibes. Mabagal man ang pag-usad, laban lang, mga ka-good vibes. Ang importante ay patuloy ka lang dumidiskarte. Wala kang tatapakang tao, mga ka-good vibes. Tuloy-tuloy lang. Tandaan mo, mga ka-good vibes, hindi palaging matamlay ang buhay o malungkot. Umiikot ang mundo, mga ka-good vibes. Kaya patuloy ka lang lumaban para tumibay at magtagumpay, mga ka-good vibes. Dahil darating din ang araw ang iyong pangarap ay mararating at magtatagumpay. At tamang panahon, mga ka-good vibes. God bless! Think positive!